Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, no. So biglaang vlog lang dahil nandito po tayo ngayon sa harap ng LTO Lingayen. So bakit nandito tayo ngayon sa LTO is hindi para magbayad ng ano, no, ng ticket, no. So <laughs> ang video po natin is bale magpapa-change address ako ngayon sa LTO. So maaga pa naman. Actually maaga akong dumating dito. Mag 7:30 na yan ngayon. So sana matapos agad dahil may klase pa. So nandito tayo ngayon sa LTO Lingayen ngayon. Yun nga, magpapa-change address tayo dahil yung una kong address kasi naka-address pa sa ibang lugar and actually lumipat na kami and then yun, kailangan ko magpa-change address para walang conflict sa mga ibang papeles. So start na natin. Bali papasok na ako sa main office. Okay. Ngayon, naka-outfit pa tayo, guys. Tanong muna tayo sa information. Morning, sir. Paano po yung process ng pa-change address po? Address po. Ano po, yung parang residence, yung Opo, license. Wala po ba yung form dito? Ah, okay po. Meron na po. So, papasok na lang po ako sa loob. Yes, sir. Thank you. Bali, natapos na tayo dun sa may unang process. Bali, yung unang process pala is kailangan mo mag-fill up ng form nila. So, makukuha mo yan dito sa office nila or pwede namang i-download yata sa online. I'm not sure. And ang kailangan na requirements is barangay certification or barangay clearance. Alam ko isa lang yun eh. So, pagka kukuha kayo, i-ready nyo lang yan and then yung lisensya. Bali, ang magkakasama yung form, yung lisensya mo mismo, yung card, and then yung barangay certification. Yun lang yung tatlo. And then ipapas mo na siya and hintay lang. So bali ngayon naka-standby kasi hinihintay ko pa yung pangalan na mas mabanggit. Medyo matagal. So, dito tayo ngayon nandito pa rin tayo sa LTO ngayon. And yun, ang isa pa is dito sa LTO Lingayen is wala silang card. So ang sinabi sa akin is papel yung ano, resibo. Alam ko papel yun eh, yung resibo. And yun, naka-indicate doon bago na address mo. Pero yung card mo, hindi pa nila mapapalitan. So yung card daw nila is December pa nila makukuha. Ay, magagawa. So ilang months yun? September, October, November, December. September, October, November, December. So 4 months kang maghihintay. So sabi naman nila is pwede ka naman, kung nagmamadali kang makuha yung bagong license card is pwede siyang dumirekta sa ibang office ng LTO. So dito, hintayin ko na lang siguro. Total nandito naman na ako. Ayoko na kasing lumayo pa. Kahit matagal, okay. At least valid pa naman yung lisensya ko. Matagal pa naman expiration niya. So ganun lang. Yun lang, iba yung address lang. So hintay tayo ng ilang months. So yun, hintay-hintay lang. Medyo nag-announce sila na system, ano daw sila, parang nag-slow down. <laughs> Slow down or system loss. Sandali, so hintayin lang daw. And yun. So not sure kung papabago nila yung picture and then yung signature. Alam ko required yun eh na ulitin kasi panibagong card eh. So yun, tas babayaran for, ayun, may babayaran to for sure. Hindi ko alam. Pero na-search ko na to sa online. Siguro nasa 350 lang ang papalitan ng ano, change of address to ah. Alam ko pares din naman yung change of name. Hindi ko alam yung process ng change of name eh. Yung mga may mali. So sinearch ko lang kasi yung change of ano, address. Hassle kasi pagka may mga papeles or yung mga kailangan fill up ng address is naiiba-iba yung ano, address na sinusulat. Parang peke tuloy. So yun, maganda na naayos ko na ngayon. So yun, i-update ko kasi, update ko kayo mamaya kung ano nang nangyari, kung nakuha na natin resibo. So hintay-hintay lang.
Okay guys, so bali nakauwi na ako and sorry if hindi ko kayo na-update kanina dahil sobrang tagal. Halos 3 oras ako sa LTO dahil nag-offline yung system nila. So natagalan talaga. And nagtagal ako doon almost 3 to 4 hours na nandun ako sa LTO. <laughs> Pumunta ako doon ng 8, natapos ako ng mga 11. So bali successful naman tayo dahil na-process naman. Bali ito yung resibo niya. And andito na rin yung mga information. And nandito rin yung mga fee. So ipapakita ko sa inyo and i-discuss ko sa inyo yung mga nandito. So bali hindi ko muna siya i-zoom dahil may mga information na ano. So sasabihin ko na lang sa inyo. And yung title pala ng form is Revision of Records pala yung tawag doon pagka may gusto kayong papalitan or may mali sa information sa lisensya nyo. Okay, pagka kukuha kayo, sabihin nyo lang Revision of Records pala. So dito, and ang galing kasi napalitan nga talaga. May nandito na to yung present address mo na and then yung from na dating address. So makikita mo yan dito sa papel yung before and after. And dito na tayo sa payment. Ito na yung ano, yung kailangan nyo bayaran. So replacement fee 225 and revision of records fee which is 100 pesos. So total na 325. Ayun yung babayaran nyo sa LTO para magpapalit ng pangalan, address, or ano man yung gusto nyo papalitan. And yun, mag-ready na lang kayo ng 325 na babayaran. Pagka marami kayong papapalitan, hindi ko lang alam kung ilan yung babayaran nyo, pero sa akin kasi address lang naman 325. Hindi ko alam kung may dagdag pang babayarin kung marami pagkakamali sa lisensya nyo. So yun, ito lang naman yung ano ko, bali tinuro ko yung, and then sa likod pala dito na yung ano, may note dito na this serve as temporary non-professional driver's license. So pagka na checkpoint daw, pwede nyo itong ipakita. Pagkakaalam ko, pwede na itong ipakita. And then kung basta dala nyo na rin yung card nyo and isama nyo na rin to kung nagkakaroon ng conflict sa address nyo. Pakita nyo lang to yung bago kasi naka-indicate na yung bago nyo address dito. So nandito is yun. And also, wala namang nabago sa iba.
And dagdag ko lang is pagka magpapapalit pala kayo ng name, may option na kung gusto nyo papalitan yung picture nyo and yung signature nyo. So sa akin, hindi ko na pinapalitan kasi hassle pa, papapicture ka pa. So sabi ko, wag na lang. And yun. Yun lamang yung process ng revision of records sa LTO. So yun, naway nasundan nyo po, no? So sorry kung hindi ko kayo na-update agad dahil nagmamadali rin talaga ako kanina. So yun, naway nasundan nyo po, no? Actually, madali lang siya, kaso nga lang medyo matatagalan lang, depende sa district office ng LTO yung mapupuntahan nyo. So yun lang po. And yun, kapag ka nasundan nyo, kung gusto nyo magpapalit, punta po lang po kayo sa malapit na LTO and magpapalit na po kayo. So yun lang po, maraming salamat po sa panonood and please like po and comment po and subscribe. So kita kits po sa next vid. Bye!